Sa mga may asawa dyan ayaw magpaalam, mahiya naman kayo. Papaalam kayo.
Wow naman! Wow!
Mahirap yun na hindi alam kung saan kayo pupunta.
Wow!
Saglit na saglit nagpaalam, hindi nyo magawa. Ako nga eh, kada ano, nagpapaalam ako eh. Kasi, hindi ako nagpaalam, hindi niya tatanggalin itong susi eh. Yan, katulad nung pagbibili lang ako dyan sa may, ano, utusan ako na bumili ng asin. Siyempre, paalam. Pabalik naman kaagad ako eh. Eh, ang tema nga, kapag oras na ano, kailangan tanggal tong susi na to. Eh, nakakaano man, di ba? Papaalam naman din ako eh. Bumabalik din naman ako sa oras na sinabi niya. Di pwedeng hindi ano eh.